Hi guys, good morning. Coffee tayo. Papasok na naman sa trabaho. So guys, meron nag ano sa akin, may nagtanong sa akin about blacklist. So sabi niya, simula daw noong sinabi niya na mga 3 months daw is uuwi na siya. Sinabi niya sa amo niya na uuwi siya at hindi na babalik. So, simula nung sinabi niya yon is nagbago daw yung amo niya, nagbago yung pakikitungo ng amo niya sa kanya, hindi na siya binibigyan ng dati na maraming pagkain, ganyan. Parang tipid ba, tapos maraming trabaho, yung tulog niya 8 hours or 9 hours, naging 5 hours na lang. Basta nagbago talaga daw yung amo niya sa kanya kasi sinabi niya hindi na daw siya babalik doon sa amo niya. Guys, so wag na wag niyong sabihin talaga kung hindi na talaga kayo babalik sa amo niyo, kung hindi na talaga kayo babalik, kung iba yung ugali ng amo niyo, hindi niyo gusto, is wag na wag niyong sasabihin na hindi na kayo babalik, guys, kasi mag-iiba talaga yung ugali ng mga among yan. Lalong magiging ano, miserable yung buhay niyo sa kanila kapag sinabi niyo yun. Sabihin niyo, eh, anuin niyo na babalik din ako, ganyan, para mas lalong bibigyan ka, mas lalong ngingitian ka, maganda yung mood sa'yo. Kapag kasi sinabi mo na ano, yan, magsimula na dyan away. Tapos, ano, matagal-tagal pa yung 3 months na yun, ate, matagal-tagal pa yung 3 months na yun na magsakripisyo, maano ka talaga, magdusa ka talaga kasi ganyan talaga yung amo pag sinabi mo hindi ka babalik kasi feeling nila is hindi sila, ano, enough sa'yo. Feeling nila is masama masama sila. Kasi alam mo naman yung mga amo, yung mga camel is feeling nila talaga perfect yan sila sa mga ano nila kahit nakakasakit na, ganyan, nakakasakit na, hindi magbigay ng pagkain, ano, feeling nila perfect din sila na maganda silang amo, ganyan. Kaya kapag tanungin ka kung babalik ka ba ba o hindi, eh sabihin mo, babalik pa ako, ganyan. Kasi ganyan yung nangyari sa akin sa Saudi. Yung sa Saudi, 6 months pa lang, nagtanong yung amo ko kung babalik pa ba ako. Sabi ko sa kanila is, hindi na ako babalik. Na-triple yung pagkademonyita ng yung amo ko. Oh, na-triple yun. Kasi alam ko naman na masama yung ugali ng babae. Eh, sinabi ko sa kanya na hindi na ako ano. Pero kahit ganun guys is, binilihan pa rin nila ako ng ano, hanggang ngayon nagte-text pa rin siya. Naiintindihan ko naman kasi meron siyang parang may sakit siya sa pag-iisip na minsan naga iba yung ugali niya. Basta yun guys, no, huwag niyo sasabihin na ano, hindi kayo babalik. Pero automatic na blacklist na kayo kapag sinabi niyo yun kasi ilalagay nila sa ano mo, yung before ka uuwi, meron kang paper na may ipapasa sila sa parang ministry nila. Meron silang ipapasa na may re-entry ka. Kasi sabi mo, ano ka, babalik ka. So, kapag hindi ka babalik is automatic na blacklist na yon sa ministry nila. Blacklist ka na sa lugar na yun. For example, Saudi or Qatar, ganyan, blacklist ka na. Pero pwede ka naman magpunta sa another, sa Middle East. For example, blacklist ka sa Saudi. Pwede ka naman magpunta sa Qatar, ganyan. Kasi hindi ka naman blacklist sa Qatar, sa Saudi lang. So, that's all for today. Thank you.